Mga kabayan, marami sa ating mga O F W ang sumali na. Marami ang nagnegosyo. Marami ang umasenso. Marami ang yumaman. Katulad nila.
I'm Kawi. I, I am more than twenty years in the Middle East as an O F W. I have traveled to many nations already, like, uh, America, Canada. I have my own business. I own a company. My desire is to help Filipinos to own their company. And thanks God, I was introduced to U P S by my good friend Cesar. And I studied the concept. Then I decided to enroll because I want to earn also.
Ako po si Jason Vargas, isa pong uh, engineer na nagtatrabaho dito sa Gitnang Silangan, labing tatlong po, taon na po. At ako po ay isang kabilang ng organisasyon, ang Overseas Filipino Investors and Entrepreneurs Movement, na nagtuturo po ng financial literacy sa mga Pilipinong manggagawa. At nakita ko po ang U P S sa pamamagitan po ng aking kasama na isa, isa pong maganda ito na application ng advokasya ng aming sinusulong. So, ano po ang aking mga benepisyo na natatanggap bilang isang user ng U P S system? Ako po ay uh, buwan-buwan na nagre- nagre-remit ng pera sa atin. Marami po akong pinapadalhan. So, ang mga, uh, ako po ay nakatipid at sa uh, ticketing po, nagamit ko rin, nakatipid din po ako rito. Kaya pagka kayo po ay miyembro ng U P S, uh, sulit po ito, mga kabayan. Sapagkat kung nais niyo po rin magkaroon ng dagdag na kita, maganda rin po ito maging kabuhayan.
Ako po si Cathy Magay. Uh, nagtatrabaho bilang isang campus registrar dati sa Pilipinas. At narito po ako sa Qatar uh, for the last five years. Nagtatrabaho po isang, sa isang consultancy firm. Um, ang U P S po, na-introduce sa akin ng isang kaibigan ko galing Saudi, online. At dahil nagustuhan ko po siya, yung konsepto ng uh, U P S, nag-join po talaga ako. So, for the last one year, ginamit ko po ito. And I realized, talaga yung dating expense ko, ngayon savings na siya. So, uh, in preparation for my retirement, naisip ko, isang malaking source ko to na pwede kong pagkakitaan ng pera. So, kayo po mga nandiyan na nakikinig, please join me. Sana mag-prepare po tayo, mag-join po tayo, at sigurado po po hindi kayo magsisisi dito.
Ako po si Robert Infante, civil engineer by profession, permanent resident sa Singapore, na-assign dito sa Qatar five years ago. So more than twenty years na po akong O F W. Nakita ko po itong konsepto ng U P S eleven months ago. So nagandahan ako sa konsepto. So sinubukan ko, Uh, sa tingin ko, uh, sa akin po pananaw, malaki po yung matutulong ito sa katulad kong O F W. So, subukan po natin.
Mabuhay sa mga kababayan ko nanonood sa mga dako sa mundo. Ako po si Rino, isang O F W at kasalukuyan pong nagtatrabaho bilang Key Account Supervisor sa bansang Qatar. Bakit po ba nagustuhan ang negosyong Uni-, uh, Unified Product and Services ng G P R S? Simple lang po, bilang O F W, tayo po ay nagpapadala ng sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Hindi lamang po siya nakakatulong sa akin at sa mga mahal ko sa buhay, kundi lalo tigit nakakatipid po ako. Nakakatulong din po ako sa mga mahal ko sa buhay para po bigyan sila ng konting kabuhayan. Ngayon po, kung gugustuhin natin, napaka, napakaganda rin pong bagay ito para po tayo umasenso at magnegosyo sa ganitong, ah, sistema. Kaya po, ini-encourage ko kayo na pagtulungan natin sapagkat ang negosyo pong ito ay gawa ng Pilipino para sa Pilipino globally. Ito po ay makakatulong na sa bawat isa, lalo tigit po sa ating bansang Pilipinas para po lalo tayong umahon, para po, para po lalong gumanda ang kinabukasan ng mga darating pang henerasyon.
Ako po ay si Cesar Vitalicio, an O F W engineer for more than twenty years now, owner of a construction and trading company in Qatar. I'm also one of the uh, Filipino community leaders, being the founding vice president of B I B Q, chairman of uh, Philippine Basketball League Qatar. I saw a good concept and opportunity to help more people and the potential of a business that would complement my other businesses in real estate, trading, and construction. This is a very good opportunity and a financial uh, vehicle of a lifetime, especially when we finally go home to our homeland. Aralin natin ito for the betterment of all Filipinos and the Philippines. A Filipino concept that ought to be supported by Filipinos. Remember, our future is now. Mabuhay ang Pilipinas.
Ako po si Gwen, seven years na po akong O F W. Na-introduce sa akin yung konsepto ng G P R S U P S last year. Ang nag, ang nag-introduce po sa akin nito ay isang engineer na from Singapore. Nag-usap po kami online, uh, pinag-aralan ko, tinuruan niya ako, and from then on, I have a very big group po sa U A E, sa, uh, sa U K, sa Singapore, sa Malaysia, sa Philippines, at dito po sa Qatar. I'm doing the business po um, full-time na ngayon, okay? Sana po i-open natin ang mind sa mga ganitong konsepto. Isang konsepto na ginawa ng isang Pilipino para din para sa ating mga Pinoy. Pagtulungan po natin ito para to sa mga O F W. I encourage everyone, pag-aralan natin to.
Hi, I'm Diane. Dati po akong guro sa Pilipinas. Dahil ayoko pong ilimit ang sarili ko sa four corners of the classroom, nag-decide po akong pumunta dito sa Doha para magtrabaho bilang, bilang payroll clerk.
Um, dahil, masa-, maraming salamat po sa aking upline, si Kuya Raul, dahil sa kanya kasama ko po ngayon ang aking asawa sa U P S.
Hi po, good morning. Ako po si Orly Makiling. Uh, graduate po ako ng E C E. Seven years na po ako do, dito sa Doha at uh, nagtatrabaho bilang site engineer sa low voltage system. Actually, nang nakita namin ang U P S, sobra pong ganda ng marketing plan at ang ganda po ng services. So, ang naisip ko po, ito lang po yung negosyo. Sa tuwing nagpapadala ka, sa tuwing bumibili ka ng ticket, sa tuwing nag-i-loading ka, kumikita ka na. So kung ako sa inyo, sumali na po kayo sa U P S para tayo yung mga Pilipino aasenso dito sa abroad.
Actually, dati na po kami sa ibang mga networking. Gina-, uh, ginagawa namin po yung networking noon pa when we, we were in the Philippines. Pero po, nung dito sa Doha kami, nakilala namin ang U P S, kakaiba po ang kanyang marketing plan. Magandang magandang talaga.
Hi mga kabayan, my name is Florita. I'm actually working here in Qatar for seven years now. I'm uh, working in a bank as a sales executive. Uh, bragging aside, I'm actually blessed with a great rewarding job. However, being away from my family is a tough job. So I actually decided to join this group uh, to have some sort of a fallback. I believe that U P S is the best option. Uh, I've heard a lot of inspiring stories and I want to create my story too. Naniniwala ako na walang imposible pag buo ang loob mo. And I'm encouraging everyone to join this group and be successful also.
Hi, I'm R J. I've been here in Qatar for more than three years. I am working in the automotive industry, team leader in the Porsche company. I joined U P S because I saw the convenience it offers to me and a chance to gain my financial freedom. Convenience in terms of services like s-, sending money to the Philippines, book my tickets, and pay my bills at a very low charges. I, I can even s-, load my own cell phones. Very convenient, isn't it? So to all my kababayans here abroad and even in the Philippines, join us in U P S and see for yourself the convenience it offers. At the same time, you save your time, money, and energy.
Hi, ako po si Jomar. Anim na taon na po ako dito sa Qatar. Nagtatrabaho bilang teller sa isang remittance company. Kung tatanungin niyo po ako kung bakit ako sumali sa U P S, well, based on its unique system and fast services, uh, knowing that this is designed especially for O F W, I see myself as fitting, as suiting for this kind of opportunity. And I do believe that, uh, this will be accepted widely by our kabayans. Uh, this will progress rapidly.
Whether we like it or not. So I joined. I invite you. You join also as soon as possible. Thank you.
Uh, hi, uh, I'm Eduardo Cañas, uh, Certified Civil Engineers. Actually, nagtatrabaho po ako sa Pilipino as a share, uh, share partner. Pero sa kakapusan ng kita doon, pumunta ako sa Qatar. At saka uh, empleyado din po ako ng isang uh, isang uh, local uh, local partner dito po sa Qatar. Uh, ako'y nag-handle ng tao, pero nga sa kakapusan ng kita, ibig sabihin ay kung ikaw ay tutulong sa mga kapwa mo Pilipino, nakikita ko po na sa U P S, sa unang attend ko po sa U P S sa workshop, ay ito po ay nakakatulong. Kasi po sa O F W, ito po ay mandatory na nagpapadala ng pera, kaya nagtitiket o loadings. Uh, ang sa akin po, ang panawagan ko po dito, lalo po sa mga miyembro ng P I C E dito, na tayo po ay mag-unite. Hindi lang po yung P I C E, kundi yung kapwa uh, O F W. Unite, help uh, every Filipino to uh, get our uh, success or to fulfill our success. That's all.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Raul, nag isang O F W, dalawampung taong O F W, labing apat na taong nagtatrabaho sa Riyadh, sa Saudi Arabia, at pitong taong nagtatrabaho dito sa Doha. Sa dalawamput isang taon kong O F W, ganun lang. Ah, tanggap ng sahod, padala, walang naiwan. So mabuti na lang, meron akong isang kumparing nag-imbita sa akin dito, sa, dito nga sa U P S at uh, nag-attend ako ng seminar nila. Sa pag-attend ko ng seminar nila, nakita ko dito sa negosyo nito ay maganda talagang para sa mga O F W. Bakit kanyo? Kasi nga, uh, tayo mga O F W ay talagang obligadong magpapadala ng pera sa Pilipinas, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kamag-anak na hanggang ngayon ay umaasa pa rin sa atin. So, bukod dun sa pagpapadala ng pera, sarili mo na, sa bahay mo na lang gagawin, hindi ka napipila doon sa remittance center, doon na lang sa comfort ng bahay mo, sa kwarto mo, hindi ka napapawisan pagpunta doon, pipila sa mga remittance center. At meron pang ibang negosyo dito na ginagamit ko na kumikita ko maski nandito ako sa Doha. Ang ginagawa ko, nag-i-issue ako ng ticket, local at saka international. Yung mga kapitbahay ko sa amin sa Negros ay pag umaalis, pumunta ng Davao, pumunta ng Cebu, pumunta ng Manila, sa akin nag-order ng ticket. Maano? Ibig sabihin, extra income ko na yun. Kaya nga sabi ko, kaya masasabi ko rito, mga kabayan, mga kapwa O F W, uh, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Kasi uh, time ang hinahabol natin dito eh. Pag naunahan tayo ng iba, wala na.
Kaya dapat punta na kayo rito, tawagan nyo kami, nandito lang kami, tutulong sa inyo, magpa-member na kayo sa U P S.
Ako po si Lizzie May, uh, seven years na nagtatrabaho sa Middle East. Uh, na-invite po ako sa U P S ni Richard Octavio. Nag-join po ako dito at nalaman ko po na pag, uh, maliless po yung mga expenses natin kung mag-join tayo dito kasi uh, yung sa remittance, konti lang po yung charge. At saka po, magkakaroon po po ng negosyo yung pamilya sa Pilipinas na dahil po sa loading. Ngayon, yung kapatid ko po nag, nag, naglo-loading sa Pilipinas at malaki-laki na rin po yung kita niya. At saka po, uh, ini-invite ko rin po kayo na mag, nag-join po sa amin sa U P S para maging less po yung expenses niyo at magkakaroon po kayo ng sariling hanap buhay.
Ikaw man, kabayan, ay may pagkakataong magnegosyo at kumita ng limpak-limpak na salapi at the comfort of your home. Unified Products and Services. Global Pinoy for a global community.
Better Filipinos and better Philippines!